Isang mapagpalang araw sa inyo mga kapatid. Sa araw pong ito ay atin pong pag-uusapan. Pag-uusapan po natin ang mga step-by-step procedure pag kayo po ay nanais magpagawa sa isang Contractor. Ikaw rin ba ay nangangarap na makapagpagawa ng iyong pangarap na tahanan? Pero bago magsimula ang pagpapagawa ng inyong mga pangarap na tahanan, lalong-lalo na po pag kayo po ay nagpapagawa sa isang construction contractor, yan po ay may iba't ibang proseso. May pamamaraan po dyan na dapat po ninyong masunod o dapat po ninyong gawin pagmula sa simula hanggang sa matapos ang project. Sa video po natin ito, ibabahagi ko po sa inyo kung paano ba sinisimulan ang pagpapagawa ng isang construction project. Pero bago tayo magsimula, introhan muna natin. Number 1 po na inyo pong kakailanganing ma-provide kapag kayo po ay magpapagawa ng inyong mga construction project, ang una pong dapat ninyong ma-provide ay ang titulo. So, dun po sa titulo ng lupa, kailangan po ninyong maipakita yon kay contractor o sa mga contractor na inyo pong napagpipilian na gagawa po ng inyong tahanan. So, malaking bagay din po yan na kapag ka po sisimulan ng inyong construction project ay masigurado po ni contractor na ang kanyang lupang ginagalaw ay titulado. Ngayon, kapag ka nasimulan nyo na po na na-provide nyo na po ang titulo ng lupa, so lagi nyo po itong tatandaan, may mga iba po kasi na nagpapagawa na kapag na-provide na yung titulo ng lupa ay kinakaligtaan itong bagay na to. So, dapat po ninyong gawin kapag na-provide na po ninyo ang titulo ng lupa, no? Mag-o-offer yan sa inyo si contractor or kayo na mismo ang mag-offer kay contractor na muling ipasurvey ang lupa. So, pag pinasurvey ang lupa, sasabihin nyo na naman, ay Kuya Jude, dagdag gastos lang po yan eh, kasi may titulo na nga po yung lupa, ba't kailangan pa po natin ipasurvey eh? Nandiyan naman yan sa titulo ng lupa, no? Kung saan magsisimula yung property line. So, eto po, bibigyan ko po kayo ng halimbawa, bakit kailangan nyo pong ipasurvey ang lupa. Kasi po may mga instances po yan na dala nga po nung sa tagal ng panahon, no, yung mga muhon po kasi na yan dyan, ay kadalasan po yan nagagalaw o may mga parte ng muhon po na nawawala, no? So malaking bagay po yan na dapat mapasurvey. Papasurvey nyo po yan sa geodetic engineer, sa mga surveyor po ng lupa. At the same time, para malaman din po nila yung record ng lupa kung saan ba talaga magsisimula yung property line. Mahirap po kasi yan na Yung katabing lote nyo, pag sila po ay nagpa-survey na itayo na po ang inyong bahay, ay sasabihin po na lumampas po kayo o di po kaya ay lumiit po ang area ng inyong lupa. So, lagi po ninyong dapat na gagawin pag after nyo ma-provide yung titulo ng lupa ay ipasurvey para sigurado po kayo na wala po kayong magiging problema sa sukat ng inyong lote. Sunod na po dyan yung paggawa ng plano. Dahil nga po, sigurado na nga po kayo na ang inyong lupa ay titulado, no? At the same time, ang sukat po ng inyong lupa ay tugma kung ano yung nakasulat doon sa record ng munisipyo o ng inyong sa LRAs o sa Registry of Deeds o saan mang ahensya ng gobyerno na tugma ang sukat ng inyong lupa. So pwede na po kayong mag-proceed sa plano. So sa pagpapagawa po ng plano, kailangan nyo pa rin pong makipag-usap kay contractor. So dyan po papasok kung sino ba ang dapat na masusunod sa paggawa ng plano. So syempre po, ang masusunod po dyan ay si owner. So kung ano po yung gusto ni owner, so sasabihin niya po yan kay contractor, no? Ipaliliwanag niya po yan kung halimbawa po ilang kwarto, no? Ilang palapag, tapos ilang square meter. Ilang square meter yung area ng yung ilang square meter ang floor area, ilang square meter ang lot area, yung mga setbacks. Yung mga setbacks naman po na yan, ipapaliwanag naman po yan ni contractor. Pero pagdating po dun sa detalye po ng bahay, no, ay si owner po ang masusunod dyan. Ngayon kapag kayo po ay tapos nang magpagawa ng plano o nakapag-design na po ang inyong arkitekto o yung arkitekto mismo ng napili po ninyong construction company na gagawa po ng inyong project, ang susunod nyo pong gagawin, gagawa na po ng contract. So malaking bagay po na kayo po ay makapagpagawa po ng kontrata sa construction company na inyo pong napili. So doon po sa pagpapagawa po ng kontrata, no, tatanungin po ninyo magkano po ba ang kabuuan ng halaga ng aking construction project. So yan po, madalas po nating naririnig, may tinatawag po silang per square meter. No, yan naman po yung per square meter po na yan ay madalas po nating naririnig. Yan lang po ay ballpark estimate, no, para po magkaroon ng madaliang references ang mga contractor po o yung mga engineer at architect sa pag-evaluate po ng inyong construction project. So, lagi po ninyong tatandaan na kapag kayo po ay gagawa na po ng kontrata sa inyong construction project sa mga contractor po na inyo pong napili, no, dapat meron po yung bill of materials at saka bill of quantities. So sa bill of materials, naka-indicate po doon kung magkano po ang halaga ng mga materyales na inyo pong, na kanila pong gagamitin sa inyong construction project. At the same time, yung bill of quantity, no? Yung bill of quantity po na yan ay nakasaad din po yan doon sa inyong kontrata kung ilang pirasong bakal ang magagamit, ilang bag ng semento, no? Ilang pirasong plywood, at kung ano-ano pa po ng mga construction materials na kanila pong gagamitin sa inyong construction project. So dapat po yan naka-indicate po yan doon, no? Kapag nagkasundo na po kayo ng inyong pong contractor sa halaga ng inyong pong construction project, no? Masingit ko nga po pala, sa pagpapagawa po sa mga contractor, may dalawa pong klase ng sistema na nag-i-exist po sa ngayon. So yan po yung labor only, ibig sabihin kung magkano lang po yung labor na gusto nyo pong ipagawa, kung magkano po ang labor cost ng inyong construction project, pwede po yun. Si owner po ang bibili ng mga materyales, tapos yung labor, yun po ang babayaran sa contractor. Meron din naman po na para wala na po silang maraming iniintindi, no? Ang binabayaran po nila ay labor and materials. So pag labor and materials po, malaking bagay pa rin po na dapat meron pong bill of quantities at bill of materials. So nakalagay po yan doon. Ngayon, pag nakapagkasundo na po kayo at napagkasunduan nyo na po kung magkano ang halaga na nasisingilin sa inyo ng inyo pong contractor, so pwede na po kayong mag-proceed sa pag-secure ng permit. So sa pagkuha po ng permit, lalong-lalo na po ng building permit, pwede rin po yan doon na i-include nyo na po yan doon sa inyong kontrata na si contractor na ang maglalakad ng building permit, or else pwede rin po si owner na siya po ang maglalakad ng building permit. Sa pag-secure nyo po ng building permit, pagbigay po sa inyo ng form, no, pag kayo po ay pumunta sa munisipyo, sa mga building officials o sa engineering department ng munisipalidad o ng city hall, no, ay makikita nyo pa po doon yung mga ibang permit pa po na kailangan nyo pa pong lakarin, no? Nakalagay po doon sa form kung ano-ano pang mga permit. So mahalaga po na makakuha po kayo ng building permit. Sa mga magtatanong po, Kuya Jun, magkano na po naman po ang halaga ng building permit? So ang building permit po yan ay depende pa rin po yan, yun nga po sa construction cost ng inyong project. At the same time, depende rin po yan sa munisipalidad na nakakasakop ng inyong lugar, kung saan lugar itatayo ang construction project. Kasi hindi naman po lahat ng munisipalidad ay may pare-parehas na singil ng ng building permit. Kuya Jun, gaano naman po kadalas tumatagal o gaano katagal ang pagkuha ng building permit? So, may mga instances po niya na 1 month, may iba po niya na 2 months, basta po walang problema o sa plano po na inyo pong sinubmit sa City Hall. O doon nga po pala sa mga magtatanong, ano ba Kuya Jude ang number 1 requirement sa pagkuha ng building permit? So yun nga po, yung titulo ng lupa, at the same time pati po yung plano. Yan po yung mga principal na mga requirements sa pagkuha ng building permit.
So yun nga po, kapag okay na po ang inyong building permit, no, lumabas na po ang inyong building permit, and then makakapag-start na po kayo ng construction. Dapat po sa kontrata po ninyo, nakalagay po dyan kung yung duration po ng construction, kung ilang buwan matatapos ang inyong construction project. At the same time, nakalagay din po yan doon sa kontrata po ninyo, yung mga scope of works. Ibig sabihin, yung mga scope of works, yan po yung mga trabaho na pasok base po doon sa kontrata na inyo pong pinirmahan. Kasi may mga instances po niyan na sasabihin na, ay, akala ko po kasi pasok na po yan doon sa pinirmahan natin. Akala ko po kasi yung ganitong klase ng mga materials ay pasok na po sa kontrata po na ating pinirmahan. So, dapat po maging mapanuri po kayo, lalong-lalo na ikaw na nagpapagawa ng bahay. Suriin yung maigi ang inyong kontrata. At the same time, si contractor naman po ay may paliwanag ng maayos kay owner yung mga bagay-bagay na pasok po doon sa kanilang kontrata, maging yung mga scope of works at pati yung mga materials na pasok po doon sa construction project. Patapos na po yung project, kahit sabihin po natin na tapos na po yung project, meron pa po, hindi po agad-agad ito turnover sa owner yan. Hindi rin po agad-agad yung dapat natanggapin yung tinurn over na project kasi meron pa po yung punch list. So sa punch list po, ikaw mismo si owner, no? Iikutin mo yung buong area, may makikita ka pa doon na gusto mong baguhin o gusto mong ipa-repair o gusto mong ipaayos doon sa punch list, no? Ay karapatan po ng nagpapagawa po yun na ipabago o ipa-repair o mas pagandahin pa po yung mga finishes ng inyong mga construction project. So dapat po meron kayong punch list. At the same time, after nyo po mag-punch list, doon na po papasok ang turnover. So si contractor, ito turnover na kay owner yung project. So pag na-turnover na po yung project, halimbawa yari na po yung project o yari na po yung inyong pinapagawa o yari na po yung trabaho na inyo pong napag-usapan, no, ay hindi pa po yan doon magtatapos. No, hindi porke na i-turnover na itapos na po ang obligasyon nyo sa isa't isa, lalong-lalo na po si contractor. After niya po na mag-turnover, ay meron po yung tinatawag na retention. So yung retention po na yan ay kadalasan po, no, yung kabuuang halaga ng inyong construction cost ay hindi po yan ibibigay lahat-lahat. So mag-iiwan po dyan ng 5 to 10% ng inyong kabuuang construction cost para po sa retention. So yung retention po na yan, just in case po na meron pong meron pa po kayong dapat na ipabago, meron pa po kayong dapat na ipaayos, no? Ay doon nyo po kukunin yung retention na natitira sa kanila o si contractor ay yun po ang kanilang gagamitin para po pang repair o pang back job doon sa mga trabaho pa na gusto nyo pa pong ipagawa. So dapat po meron kayong retention. So ang retention po niyan no, ay naglalaro po yan from 5 to 10% depende po sa laki ng inyong project, o meron pa po iba dyan na mas mataas pa po ang retention, no, may iba pa po na mas mababa pa po ang retention, pero naglalaro po ang retention po natin ay from 5 to 10% ng total construction cost. So ngayon, kapag natapos na po ang retention, no, 6 months. 6 months po kadalasan yung natatapos yung retention. So, kahit si owner nandun na po nakatira sa bahay na i-turnover, no, ay hindi pa rin po doon magtatapos. Porque natapos na yung retention ay wala na pong ano yon, wala na pong pananagutan o wala na pong obligasyon sa inyo ang inyong contractor. Nandyan pa po papasok ang warranty. So, sa warranty po na yan, kadalasan po ang warranty is from 1 year, 2 years, 3 years, no? Depende rin po yan doon sa inyong napag-usapan at depende nga rin po yan sa laki ng kontrata po na inyo pong pinirmahan. At the same time, depende rin po yan sa project po na kanilang ginawa. Ngayon, kung sadyang malaki yung project, mas mataas pa po sa 6 years, no? Mas mataas pa po sa 2 years, sa 3 years, depende nga po yan doon sa inyong napagkasunduan. Pero dapat po, ang trabaho po na ito turn over ni contractor kay owner ay bukod sa retention ay merong warranty. Yan po ay para po sa kasiguraduhan ng safety, sa kasiguraduhan po ng quality ng trabaho po na inyo pong maisasubmit sa inyong mga kliyente. At the same time, kasiguraduhan din po yan sa may-ari na dekalidad ang project na may turn over sa kanila. Sa muli mga kapatid, maraming maraming salamat po sa patuloy niyo pong pagsama sa aming video. At dalangin ko po na ang video pong ito ay nakadulot muli ng kaalaman at inspirasyon, lalong-lalo na po sa mga kapatid natin na nagnanais po na magpagawa sa isang construction contractor, no? Dalangin din po namin na ang video pong ito ay makadulot sa inyo ng idea kung paano nga ba pinatatakbo ang isang construction project, no? Kapag kayo po ay nagpapagawa sa mga kapatid pa po natin na naghahanap po ng mga contractor na masasabi po natin na pwede pong magtayo ng inyong mga pangarap na tahanan, no? Magbuo ng inyong mga pangarap, pwede nyo pong i-consider ang Juanico Builders, no? Pwede po kayong kumontak sa akin, direkta po, o pwede din po kayong mag-message sa kanilang FB page, no? Sa Juanico Builders, no? Meron pong mga nakapost po doon tayo ng mga video regarding sa mga updated project natin, regarding doon sa mga na-turnover na project natin at sa mga recent activities ng aming kumpanya. Muli, ito po si Judd Rios. Thank you and God bless.